Oh, malas ko naman. Ang liit ng bucket ko dahil nakuha ko lahat ng candy. Wow! At ako naman, may pinakamalalaking candy sa mundo. Tingnan mo lang ang laking bucket na ito. Pero pwede kang mauna, Sophie. Sige. Sigurado akong napakasarap nito. Oh, talaga naman. Kaya kong kainin ang lahat ng candy na ito ng sabay. Mukhang hindi pa ito lahat.
Sa tingin ko, mukhang napakasaya.
Ngayon ako ang tumatawa. Sige, ako naman. Oh, gustong-gusto ko ang mga candy na ito. Ang saya-saya ko. Ang sarap! Oh, oo! Ang mga kamay ko ay punong-puno ng tsokolate. Tama. Pwede kong ilubog ang mga kamay ko sa tsokolate.
Kumain ng kindi, lubusang matakpan ng kindi.
Uy, may asin ito.
Tarantado kang puta.
Napaka-brilyante.
Mga babae.
Oo, napaka-kumbinyente pala nito.
Ay.
Magaling! Mas madali kapag kumakain ka ng maliliit na candy. Ito naman dapat kainin sa ibang paraan. Ang bawat candy ay napakalaki. Hindi na ako makapaghintay na matikman ito. Oh, ang galing niyan.
Paano naman ang pagkain?
Ibinabahagi sa mga kaibigan. Alisin ang mga kamay. Akin ang mga ito. Oh, oo. Wala na. Isipin ko na lang kung paano makuha ang mga candy. Isang ordinaryong burner ang makakatulong sa akin.
Oh, narito ako.
Ano?
Oh, ano?
Nasaan na ang lahat? Pasensya na, Candy. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Ang sarap kasi. Paano mo nagawa? Ibigay mo sa akin ang mga tira.
Wala na naman akong swerte!
Meron akong maliit na bote at meron akong malaking hubababa bote.
Ano?
Sa wakas! Oo, ngayon ako ang pinakaswerte sa lahat. Sige, mukhang magsimula na tayo at mae-enjoy ko ang bawat minuto nito.
Ang sarap! Ang sarap! Oh, oh.
Ngayon, tapos na. Iniisip ko anong klaseng bula ang pwede kong palakihin.
Hindi ko kaya. Nakakadiri!
Ngayon, pwede ko nang kunin ang aking bubble gum. Gusto kong ma-enjoy ito at gagawa ko ng pinakamalaking bubble sa buong mundo. Ang sarap nito! Tignan mo!
Sandali! May magandang ideya ako! Kaya kong gumawa ng maraming lobo.
Gawin natin ang isa pagkatapos ng...
Yung isa! Itatali ko sila sa bote! Sa tingin ko magiging mahusay ito!
Paalam, paalam.
Wow! Ang ganda! Sa wakas! Saya! Paano ko masusubukan ang gum na ito? Ang bote ay sobrang tigas na hindi ko ito maipiga. Oh, mga girls, tulungan niyo ako! Baliktarin natin ito ng sabay! Sige na. Oh, ito na! Mas okay na ito. Oh, tama na, tama na. Mga babae, tama na. Huwag niyong ibuhos sa mukha ko. Ha! Bakit ka sumisigaw? Oh, medyo sobra na yan. Hindi naman. Naiinggit ka lang sa akin. Magpapalobo ako ng pinakamalaking bula ngayon. Hindi mo man lang napangarap ang ganito. Oo, mag-iingat ako. Sabi ko sa'yo. At ang babaho natin lahat. Ito'y masaya. Ganun na lang ba yon? Hindi pa ako nakakita ng ganitong kaliit na pakwan. At ako, merong klasikong pakwan. Marahil napakatamis nito. Nasaan na ang pakwan ko? Wala akong nakuha.
Possible!
Akot? Oh, may lumilipad. Mukhang ito na ang pakwan ko. Oh, grabe! Kung bumagsak ito sa ibang lugar, baka may mansalang na natira kay Miley. Sige, mga babae, itigil niyo na ang usapan. Panahon na para mag-focus sa ating mga pakwan. Una, kailangan nating tanggalin ang balat, tapos pwede na nating namnamin ang laman. Mahusay! Subukan natin ito. Perpekto. Pero mas maganda sana kung walang buto.
Hoy! Hoy!
Bakit?
Ikaw ba ang gumawa niyan?
Alam ko na inggit ka sa akin, kaibigan.
Bahala na, babalik na ako sa trabaho ko.
Pakwan? Pero paano ko ito mababasag? Pwede kong gamitin ang aking karate skills. Oy! Pero nagawa kong basagin ang pakwan! Sa wakas, makakain ko na ito!
Oh, ano?
Tara na! May kutsara ako para sa sitwasyong ito!
Ako ay...
Paalam.
Oo! Ang tamis at sarap! Gustong-gusto ko ito! Aray, ang sakit!
Yun na yon.
Kailangan kong
Basagin ang pakwan! Pero paano ko gagawin to? May naisip akong kaunti. Sige, isiset ko ang timer at... Girl!
Iligtas mo ang sarili mo.
Banaw!
Magaling! Maingay yon pero astig! Tingnan mo kung gaano karaming piraso ng pakwan ang nandyan! Sapat na yan para sa lahat! Ito ay hindi mga sandwich. Mumo lang ito ng tinapay! Pero may buo akong sandwich. Sophie, hindi mo mauubos yan! Huwag na nga. Yan ang problema ko, Tol. Hindi ko ma-enjoy ang mga sandwich na ito.
Gutom na gutom na ako. Oras na para magtanghalian.
Oh, teka! Muntik ko nang malunok ang palito! Oh, mas mabuti pang tanggalin ang mga iyon.
Pero ito ang gusto ko. O di kaya
Maaari itong magdulot ng nakapipinsalang mga resulta.
Lalagay ko na ito.
Mas mabuti na yan. Siguro, susundin ko ang iyong halimbawa at tatanggalin ko rin sila kaagad. Maaari kong ligtas na ma-enjoy ang mga sandwich ko.
Kitty, anong ginagawa mo?
Siguradong hindi ako kakain ng dagdag na sandwich!
Ngayon?
Well, oras na para sa aking higante.
Mga higante!
Paano ko sila lulusutan?
Masyadong mabigat sila. Ay hindi.
At hindi pa rin nakakatulong sa akin ang mga kahoy na stick na ito. Pero teka, pwede ko pala silang gamitin. Well, hindi yon, kundi isang totoong espada. At hahatiin ko ang sandwich ko sa napakaraming maliliit na piraso.
At heto na ang aking kahoy na tusok.
Oo.
Sige, sana ay mag-enjoy ako sa aking pagkain.
Ang sarap naman! Pero may isang problema. Sa tingin ko, busog na ako. Sa palagay ko, tumaba na ako.
Talaga?
Ay nako, ano yon?
Ah, siya'y
Kamusta mga babae? Tingnan natin kung ano ang meron kayo.
May asul na hababuba si Julie at si Britney. Ay naku! Isang nakakakilabot, nakakadiring ipis sa loob ng lollipop. Diyos ko! Brittany, tumigil ka! Hindi mo ito matatakasan. Isa itong hamon, pero may ipis doon. At baka buhay pa ito. Natatakot ako. Subukan natin ng kaunti. Apakasarap nito. Gusto ko ito. Julie, masarap ito.
Sige, tingnan natin kung ano ang meron ako. Ang blue gum ay hindi pwede maging masama.
Subukan natin at alamin.
Kamusta? Tingnan mo kung gaano kahaba.
Oo nga!
Gusto ko ito!
Yaku! Kinain ko ba ito?
At wala. Malaki ang pamilya ko.
Tara na, pare.
Ang sarap! Magpapalobo ako ng malaking bula. Tingnan mo, Britney!
Mayroon kang bula. Ipis. Tama.
Naku! Wala na ba siya?
Ano ito? Ano ito?
Akin ang lahat! Bangungot! Kunin mo ito mula sa akin! Oh, nakakainis! Nakatakip ito ng...
Mananatili ako kung sasabihin mo sa kanya na mag-isip.
Ang kakaiba? Oh, Julie?
Hi! Wow! Tignan mo yan. Tara na gawin natin to.
Kinang.
At may marmalade na mga mata at sprinkles ako!
Ano ito?
Ang galing! Gusto kong subukan ito agad. Sino ang mauuna? Sige, ikaw na, Britney. Ang cute ng lip gloss ng Barbie na ito. Gusto kong subukan!
Oh, ang sarap nito.
Tingnan natin kung paano ito titingnan sa mga labi ko.
Salamat sa panunood!
Astig! Pwede ko nang halikan ang lahat ngayon. Julie, isang matamis na halik para sa'yo.
At ngayon?
Gusto kong subukan ang matatamis na sprinkles. Mukhang ang sarap. Pwede ko pa nga itong paglaruan ng kaunti. Ayos! At ngayon, ibuhos natin lahat ng sprinkles sa plato.
Kamusta? At ngayon, oras na para isawsaw ang ating labi doon.
Wow, Julie! Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, napakaganda. At ngayon, maaari ko nang kainin ang lahat.
Gusto ko ito! Ano ang ginagawa ni Julie? Halika, tikman mo ang iyong mga candy. Tama, subukan natin ito. Mukhang astig. Hindi ko gusto ang aking mga mata. Oo nga.
Kapayapaan!
Narito na ang bote ng asul na sprinkle.
Oh, tingnan mo yan. Nasa plato ko na lahat. Bababad natin ang mga mata dyan at subukan natin. Oh, tingnan mo yan. Sobrang sarap nito. May berry gel sa loob.
Sige!
Kahanga-hanga. Ah, iyon ay perpekto. Ngayon, oras na para uminom ng likidong candy mula sa mga tubo. Ang sarap! Gusto ko ito. Maaari na tayong magpatuloy. Ano ang nasa ilalim ng iyong klosye? Buksan mo ito! Wow! Meron akong Mentos. At napakalaki nito! Gusto ko nang subukan ito kaagad. Buksan natin ito.
Oh.
Ano?
Kinukuha namin ito at isinusubo sa aming mga bibig.
Oh, ang galing niyan!
Masarap ang Mentos. Brittany, ano ang meron ka? Wow! Isang drinking hat! Ang astig nito! Julie, ano sa palagay mo? Pink na Coke ito. Hindi ko pa ito nasubukan dati. Ilalagay natin sa mga gilid. Binubuksan ang mga lata.
At ilagay ang straw doon. At ngayon, oras na para subukan ito.
Talagang kulay rosas ito! Ang galing! Oh, Julie, gustong-gusto ko ito. Pasensya na. Iinumin ko ito mag-isa. Talaga?
Walang oras!
May naisip ako.
Oras!
Pwede mong lagyan ng ilang Mentos ang libro niya.
Oras! Oras! Layunin.
Siguradong magsisimulang bumula ang inumin?
Hey, gagawin natin ito.
Tingnan natin kung paano siya magre-react.
Ano ito? Oh, nagbubula ito ng sobra!
Kaya
Hindi ko man lang... Julie! Oh, ngayon si Julie ay natakpan ng coat. Pasensya na. Pero nakakatawa yon. Buksan mo muna! Magaling! Tingnan natin. Nagsabog si Julie ng candy. Subukan natin ang isa. Alisin ang balot.
Hindi ko alam ang gagawin.
Ang tamis! Gusto ko talaga ito. Masarap! Yum! Ngayon, tingnan natin ang kawali na ito. Wow!
Hindi ito totoo.
May masim na tsokolate.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Alam mo ba, pwede tayong kumain ng candy at gel sabay. Gagawa ako ng cake na gawa sa marmalade at maasim na gel. Siguradong napakasarap nito! Ilang layer!
Kung tutuusin.
Hindi na ako makapaghintay na subukan ito!
Astig!
Sarap. At nakakalungkot talaga ito.
Tiyan!
Maligayang pagdating. Salamat.
Julie, ano ang meron ka? Alamin natin ngayon.
Wow, ang astig tingnan.
Oh!
Ito ay candy ng nerds. Ilabas natin!
Oh, ang ganda!
Buong buo ito. Subukan natin!
Ano?
Oh, ang sarap nito! Amuyin mo, buddy. Hayaang malasahan niya ang aking maasim na gel. Ibubuhos ko ito dyan. Huwag mo lang ipagsabi. Tingnan natin. Sa tingin ko, tama na yan.
Usap!
Oh, hindi ko kaya. Bakit ang asim? Ano? Nakakatawa yon.
Hindi na ako makapaghintay na malaman kung ano ang meron tayo ngayon.
Wow! Meron akong asul na toilet at isang lollipop. Subukan natin ang Chupa Chups! Oh, asul at masarap ito!
Interesante.
Ngayon, gusto kong subukan ang pulbos na ito
Tikman mo ang iyong tsaa. Sa loob ng banyo, nag-aabot ng tips sa Chupa Chups.
at subukan ito. Oh, ang sarap! Gustong-gusto ko ito.
Nadudulas ako. Britney, bakit ka nakatingin sa akin?
Gusto mo yan?
Kita mo. Tara na.
Maganda. Ano? Hindi maaari. Kailangan mong buksan yo. Sige na, Britney. Gawin natin ito. Ako rin ay isang Chupa Chups. Tingnan mo yan. Hugis sing-sing ito.
Ano ang ginagawa mo? Kahit kailan.
Ang hirap nun, pare. Nagawa natin ito. Ngayon gusto kong subukan ang gel na ito. Mukhang maganda.
Ibig kong sabihin, para bang
Napakalinis! Ayun. Pipisilin ng kaunti sa ibabaw at panahon na para subukan ito. Gusto mo? Nakakamanghang sarap nito kasama ang lollipop!
Panahon na para sa bagong merienda. Ano ang meron ka? Oh, nakakain na papel at matamis na gel.
Alam mo, literalmente.
Subukan mo. Julie, simulan mo na.
Tigaw siya sa...
Ang ganda-ganda.
At masarap ito. Nam-nam! Britney, kamangha-manghang bata.
Wow, Troy!
Napakaganda at matamis.
Tagumpay tayo.
Kamangha-mangha. Napakasarap. Ano ito? Teka, papel na nakakain ito. At alam ko na ang gagawin. Iguguhit ko ito. Tingnan mo ang ngiting ito. At ngayon, subukan natin ito.
Ang sarap!
Hindi ko makita.
Mahilig ako dito. Ano ang dapat kong gawin? Tama, may maganda akong ideya. Makakagawa ako ng papel na eroplano. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. At lumilipad ito. Joey, saluhin mo.
Ano?
Hindi! Naku, ano? Wala na akong papel? Pero hindi ko man lang nasubukan. Sa totoo lang, may naisip ako. Pwede mong ibahagi ito sa akin at maglaro tayo ng tic-tac-toe gamit ang ating gels. Kung sino man ang manalo ay makakakuha ng edible paper. Aba, cool na laro ito! Gawin na natin ito. Hindi ko ibibigay sa'yo ang papel ko. Sige, gawin natin ito. Oh, oo! Panalo ako! Ibig sabihin nito akin na ang papel ko. Kainin natin lahat. Ang galing ng gel mo. Hindi ba magaling?
Hindi ko na lalaruin si Clemens.
Oo nga. Sino ang mauuna? Pumili na kayo agad, mga babae. Ayan, nanalo si Julie. Well, ito ay parang soda o juice at isang baso na gawa sa marmalade. Tingnan natin ito.
Talaga?
Oh, ito ay napakasarap. Nagustuhan ko ito. Britney, ipapakita ko sa iyo ang isang bagay na talagang astig. Mayroon akong nakakain na baso. Pwede akong magbuhos ng juice diretso dito. Tingnan mo yan.
Wow, ang sarap!
100. Malinaw.
Teka, oras na para buksan mo ang iyong cloche.
Kailangan
Tama.
Ano?
Wow! Mayroon din akong basong jelly at sumasabog na caramel. Buksan natin ang pakete at ibuhos ang lahat sa baso. Para bumula ito, kailangan ko ng likido.
Ano ang ginagawa mo?
Julie, pakiabot naman. Ano, gusto mong kunin ang juice ko?
Salamat!
Kahit na, alam mo, kaya ko itong kunin. Hayaan mo nga ko na ang magbuhos.
Oh, ang galing, Britney!
Pwede bang makahingi ng kaunting pumuputok na caramel mo? Ano? Pakiusap!
Sige.
Yehey! Wow! Tingnan mo yan! Bumubula! Maginuman tayo!
Paano?
Ang sarap! Ngayon gusto ko nang kainin itong baso.
Sulyap.
Talagang nagustuhan ko ito, Brittany.
Magaling. Ang galing niya.
No, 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 no!
Ang bola? Oo nga! Salamat sa panonood. Huwag